Ang tanging layunin ng Iglesia ni Cristo sa gagawing rally ay upang suportahan ang panawagan mismo ni Pangulong Bongbong Marcos na ayaw niya ng impeachment laban kay VP Sara Duterte. Sumasang-ayon ang Iglesia ni Cristo sa panukala ng Pangulo na ang impeachment ay pag-aaksaya lamang ng panahon at pondo ng bayan. Sa halip, dapat gugulin ng gobyerno ang kanilang oras sa pagsasaayos ng buhay ng bawat Pilipino. Ang tanging layunin ng Iglesia ni Cristo sa kanilang gagawing rally ay para lamang sa kapayapaan ng bansang Pilipinas at hindi upang lumikha ng pagkakampi-kampi o pagkakabahabahagi o anumang partido na kinakampihan. Hindi totoo ang mga sinasabi at ipinapakalat ng mga blogger na ito ay tungkol sa injustice. Hindi ito totoo at pawang kasinungalingan lamang. Ang layunin ng Iglesia ay para lamang ipahayag na sila ay naghahangad ng kapayapaan at pagkakaisa ng lider ng ating bansa. Kailanman hindi naghangad ang Iglesia ni Cristo ng gulo. Naniniwala ang Iglesia na kapag nagkaroon ng impeachment, maaaring itong pagsimula ng gulo sa ating bansa. Sa araw na ito, masaksihan ng mga Pilipinas at ng buong mundo ang muling pagkakaisa ng mga Iglesia ni Cristo. Inaasahan ang pagtugon ng mga kaanib sa panawagan ng kanilang tagapamahalang pangkalahatan na si Ka Eduardo Manalo. Dahil sa naging aksyon at pahayag ng Iglesia, maraming mga politiko, congressman at senador ang ngayon ay naninimbang sa kanilang mga sinasabi at ginagawa dahil alam naman natin na umaasa sila sa tulong at suporta sa eleksyon sa kanilang mga ginagawang pangangampanya. Ang gagawing ito ng Iglesia ni Cristo ay walang bahid ng politika. Hindi totoo ang sinasabi ng mga nagkokomento na nakikialam sa politika ang Iglesia at lumalabag sa batas na separation of church and state. Ginagawa lang ito ng Iglesia upang ipahayag ang kanilang saloobin para sa pagnanais ng kapayapaan. Bilang mamamayang Pilipino, sila rin ay may karapatang magpahayag ng kanilang saloobin para sa kanilang kapakanan at kapakanan ng lahat ng mamamayang Pilipino na magkaroon ng magandang buhay at maiwasan ang paglalaban-laban ng mga